And lastly, number 3, present a right heart in worship. Kung gusto mo ipakita pagpapasalamat mo sa Diyos, itama mo ang iyong puso kung ikaw ay sasamba. Psalms 104-5, pumasok kayo sa kanyang templo ng may pagpapasalamat at pagpupuri. Magpasalamat kayo at magpuri sa Kanya dahil mabuti ang Panginoon, ang pag-ibig niya'y walang hanggan at ang kanyang katapatan ay magpakailanman. Narealize ko kung papasok ka sa church at sasamba na ang motivation mo ay mairaos lang ang oras na iyon o magawa mo lang ang obligasyon mo, ay hindi din yun nakakalugod sa Diyos. Bakit? Kasi ang hinahanap ng Diyos ay mga worshipper na nauunawaan na nakatanggap lang sila ng grace ng Diyos, kaya sila nakakatayo ngayon sa harapan ng Diyos. Kaya nga hindi nila mapigilan yung magpuri at magpasalamat ng buong puso. Alam mo kaibigan, kung pupunta ka sa church na mabigat ang loob, walang gana, baka sa mga sandaling yon, alam mo, nawawala yung puso mo na may pagpapasalamat. Kung ang pagpunta sa church ay parang isang gawaing napipilitan lang o isang pasanin, baka may kailangang ayusin sa puso mo. Narealize ko tuloy, kailangan dumating tayo sa church na mas maaga. Kasi kapag nagmamadali tayo at naghahabol na sa oras, nako, dadating tayo na stress na stress o pagod na agad. And minsan, kami din ganun kapag late. Nako, hindi maganda yung takbo ng isip ko. Pero kapag maaga ka, may oras kang mag-relax, mag-settle down at mag-focus. Makakapagpanalangin muna kayo bago mag-umpisa ang worship service. Sa ganitong paraan, mas naihahanda mo ang puso mo at naihahanda mo rin ang isipan mo para sa worship. Hindi lang basta dumadalo, kundi nagiging handa kang magpasalamat at magpuri sa Diyos. Tandaan mo ito. May nagsabi, if you come to worship for any reason other than the joy and pleasure and satisfaction that are to be found in God, you dishonor Him. Ibig sabihin, kapag pumupunta tayo sa church, marapat lang na ang puso natin ay sinasabi sa Diyos, Lord, salamat po sa nagdaang linggo. Wala po ako na-accomplish kung hindi dahil sa inyo. Salamat po, kaya tanggapin mo ang aking papuri sa iyo at pasasalamat. Pag ginagawa mo ito, nalulugod ang Diyos sa iyo. Now, anong dahilan ng ating papuri at pasasalamat sa Diyos? Tignan natin ulit yung verse 5. Sabi, dahil mabuti ang Panginoon, ang pag-ibig niya'y walang hanggan at ang kanyang katapatan ay magpakailanman. Tandaan natin ito.
Ang Diyos ay mabuti pero hindi minsan lang, kundi mabuti siya sa lahat ng panahon. Ang pagmamahal niya ay walang katapusan. Hindi ito pumapalya, lagi siyang tapat. At hindi ito nakadepende sa kung gaano tayo ka-faithful sa Kanya. Wala tayong kailangang ikabahala kasi alam natin na nandyan ang Diyos palagi para sa atin. Hindi natin kailangan mag-alala kung tutulungan ba niya tayo sa problema o hindi. Hindi tayo dapat mag-alala kung dadalhin ba niya tayo sa gitna ng mga pagsubok o hindi. Hindi rin natin kailangan magtanong kung tutugunan ba niya ang mga pangailangan natin o hindi. Bakit? Kasi hindi pwedeng pumalya ang kabutihan at katapatan ng Diyos. Minsan mahirap itong paniwalaan, lalo na kung meron tayong masamang karanasan sa ating mga tatay dito sa lupa na hindi naging tapat sa atin. Pero ibahin mo ang Diyos na tatay natin sa langit. Kung ikaw ay anak niya, makakasigurado ka na hindi ka pababayaan ng iyong ama na nasa langit. At alam ito ng isang tao mapagpasalamat, kaya nagiging kontento at may peace ang puso nila. Nakakapag-worship sila ng may buong pagpupuri at pagpapasalamat. Sabi nga sa Philippians 4:6-7, huwag kayong mabalisa tungkol sa anumang bagay. Sa halip, ilapit ninyo sa Diyos ang inyong mga kahilingan sa pamamagitan ng panalangin at pasasalamat. At ang kapayapaan ng Diyos na hindi maaabot ng pag-iisip ang mag-iingat ng inyong mga puso at mga pag-iisip kay Kristo Jesus. Kaibigan, ang sikreto para hindi ka mabalisa tapos magkaroon ka ng peace kung may problema ka ay hindi ang alak, hindi ang entertainment sa mga bars o social media, kundi kung gusto mo magkaroon ng peace ay ilapit mo sa Diyos ang iyong mga kahilingan sa pamamagitan ng panalangin at pasasalamat. Ang ibig sabihin, mag-worship ka sa Kanya. Privately o publicly, kahit ano pa ang pinagdadaanan mo. Lord, hindi ko pa maintindihan ang aking pinagdadaanan, subalit nagpupuri po ako at nagpapasalamat dahil ikaw ay mabuting Diyos at ikaw ang may kontrol ng lahat ng bagay. Ngayon po ay humihiling ako sa inyo ng protection at restoration ng aming pamilya. Nagkaroon po kasi kami ng conflict. Dinadalangin ko po ang bawat miyembro ng aking pamilya at nagtitiwala po ako na you will cause all things to work together for good. Kaibigan, kapag pinapakita mo ang pagtitiwala mo sa Diyos, ay ipapakita naman niya sa iyo ang kanyang katapatan. Kaya kung kilala mo ang Diyos at naranasan mo ang kanyang kabutihan, pagmamahal at katapatan dati, nako, hindi ka na kailangan mabalisa ngayon. Bakit?
Kasi hindi nagbabago ang Diyos. Palagi siyang magiging tapat sa iyo. Kaya kapag nananalangin ka, hindi mo kailangan magpanik o maging demanding sa Diyos, kundi magpasalamat ka dahil alam mong mahal ka niya at nagmamalasakit siya sa iyo. Magpasalamat ka sa Kanya dahil mas alam niya ang makakabuti sa iyo. Mas alam niya kung kailan at sa anong paraan niya sasagutin ang iyong panalangin. Isipin mo na kahit nasa kalagitnaan ka ng pagsubok, makakakita at makakakita ka pa rin ng mga bagay na dapat ipagpasalamat. Isa sa mga tanda ng isang taong may pusong mapagpasalamat ay kahit sa mga mahirap na pagkakataon, kaya pa rin nilang magpasalamat. Gaya ng kwento ni Matthew Henry, isang kilalang Bible commentator. Minsan ninakawan siya, kinuha ng mga magnanakaw ang lahat ng mahalagang bagay sa kanya. Pero sa kanyang diary, alam mo, ito sinulat niya. Nagpapasalamat ako na sa mga taon na ito, ngayon lang ako nanakawan. At kahit na kinuha nila ang pera ko, hindi naman nila kinuha ang buhay ko. Kahit kinuha nila ang lahat ng mayroon ako, hindi naman yun ganun kalaki. Panghuli, nagpapasalamat ako na ako ang ninakawan at hindi ako ang nagnakaw. Grabe, gaya ni Matthew Henry, kahit sa gitna ng mga pagsubok, pwede pa rin tayo makakita ng dahilan para magpasalamat sa Diyos. Ang pusong mapagpasalamat ay nakakakita ng kabutihan ng Diyos kahit saan. Kaya nakapag-worship sila ng tama ang puso. Sa 1 Thessalonians 5:18 sinasabi, magpasalamat kayo sa lahat ng pagkakataon sapagkat ito ang kalooban ng Diyos para sa inyo sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Alam mo, kung tutuusin, isa ito sa pinakamahirap gawin, magpuri at magpasalamat sa gitna ng mga bagyo ng buhay. Madalas naiisip natin, magiging mas mapagpasalamat siguro ako kung ayos lang ang mga nangyayari sa buhay ko. Pero kaibigan, ang tunay na pasasalamat ay hindi nakadepende sa kung gaano kaganda o kaayos ang takbo ng buhay mo. Ang pagiging mapagpasalamat ay ang pagkilala na may mabuti pa rin maaaring mangyari sa isang sitwasyon. Ang taong mapagpasalamat ay nare-realize na pwedeng mas malala pa ang naging sitwasyon. At kahit hindi maganda ang sitwasyon, hindi nila nakakalimutan na ang Diyos ay palaging mabuti. Isipin mo ito, nagmamaneho ka papunta sa trabaho at biglang tumirik ang sasakyan mo. Frustrating, hindi ba? Agad mong iisipin, naku, baka masira na buong araw ko. Pero kung babaguhin mo ang perspective mo, makikita mo na bagamat frustrating yung nangyari, ay pwede pa palang mas malala ang sitwasyon.
Baka naaksidente ka o nangyari ito sa delikadong lugar. Oo, hindi ideal ang sitwasyon, pero ligtas ka naman ngayon at maayos naman ng kotse mo. Kaya maaari ka pa rin magpasalamat sa Diyos dahil sa kanyang protection at gabay, kahit na may hindi magandang mangyari. Ito mismo yung sinasabi kanina sa 1 Thessalonians 5:18. Mag-shift tayo ng focus mula sa frustration papunta sa pagpapasalamat, kahit sa mga bagay na hindi nangyari. Pinapaalala nito na kahit may setbacks, mabuti at tapat pa rin ang Diyos. Narealize ko na kahit minsan parang hindi ka makakaasa sa iba, pero pwede mong asahan si Lord. Lagi siyang nariyan. Siya ang Diyos na hindi natatapos ang awa at kabutihan. Tapat siya sa lahat ng panahon at tinutupad niya ang kanyang mga pangako. Kaibigan, ang pasasalamat ay kabaligtaran ng pagiging selfish. Ang makasariling tao nagsasabing, deserve ko lahat ng meron ako kasi pinaghirapan ko to. Pero ang isang mature na Kristiyano, nauunawaan na ang buhay ay regalo mula sa Diyos. At ang lahat ng pagpapala ay nagmumula sa kanyang masaganang kamay. Yung mga taong nagtry maging masaya na wala ang Diyos ay matutuklasan na ang tunay na kagalakan ay nasa isang relasyon kay Kristo Jesus. Kaya anuman ang pinagdadaanan mo, tandaan mo, ang mapagpasalamat na puso ang nakakakita ng kabutihan ng Diyos kahit pa sa gitna ng bagyo ng buhay. Sabi ni Rick Warren, in happy moments, praise God. In difficult moments, seek God. In quiet moments, worship God. In painful moments, trust God. Every moment, thank God. Si Richard Wurmbrand ay isang pastor na Kristiyano mula sa Romania. Noong 1948, siya ay inaresto dahil sa hayagang pagpapahayag ng kanyang pananampalataya at pagtanggi na sumunod sa pamahalaang komunista. Si Wurmbrand ay gumugol ng 14 years sa bilangguan. Tiniis ang matinding pagtotorture sa kanya dahil sa kanyang mga paniniwalang Kristiyano at sa pangangaral niya ng Ebanghelyo. Ngunit sa kabila ng pinakamatinding kondisyon, patuloy siyang sumasamba at nagpapasalamat sa Diyos kahit nasa loob ng bilangguan. Nagpipreach siya para sa kanyang sarili at sa mga kapwa bilanggo at naghanap ng mga paraan upang purihin ang Diyos kahit na nga ito'y pinagbabawal. Sila'y nagpapadala ng mga talata, alam niyo kung paano? Sa pamamagitan ng Morse code o binubulong ang mga panalangin ng pasasalamat ng tahimik. Sabi niya, mag-isa sa aking selda, malamig, gutom at halos walang saplot. Sumasayaw ako na may kagalakan bawat gabi.
Minsan, punong-puno ako ng kagalakan na pakiramdam ko'y sasabog ako kung hindi ko ito maipapahayag. Kaibigan, dahil ba sa matinding pagnanasa mo na pasalamatan ang Diyos, ay nagagawa mo ba siyang purihin at sambahin kahit pa nga meron kang pinagdadaanan sa buhay? Kaibigan, present a right heart in worship. Marahil gusto mo na ding makilala ng personal ang Diyos. Magsimula ka sa pananampalataya na mahal ka ng Diyos. Gusto ka niyang bigyan ng buhay na walang hanggan. Kaya lang ikaw at ako ay may kasalanan. Kaya't gumawa ng paraan ng Diyos. Ipinadala niya ang kanyang anak, ang Panginoong Hesus, at binayaran ang kaparusahan ng ating mga kasalanan sa krus. At kung mananampalataya ka ngayon sa Panginoong Hesus na siya ang umako ng iyong kasalanan at namatay at muling nabuhay, ay bibigyan ka niya ng buhay na walang hanggan. Kaibigan, ipahayag mo iyong pananampalataya sa pamamagitan ng panalangin. Kahit nasan ka ngayon, sabihin mo, Panginoong Hesus, inaamin ko po na ako ay makasalanan. Patawarin mo po ako. Nananampalataya po ako na ikaw ang nagbayad ng aking kasalanan sa krus. Kaya ngayon ay binubuksan ko na ang aking puso. Pumasok ka at manahan sa akin. Tinatanggap kita bilang aking Panginoon at tagapagligtas. Simula ngayon ay tatalikdan ko na ang aking kasalanan. Tulungan mo po ako na maging mapagpasalamat sa iyo sa lahat ng pagkakataon. Amen. Sa ating pagtatapos ay iwan ko ito sa inyo. When we trust, delight in, and commit to the Lord, we can find peace in His plan and be okay even when life is not going how we dreamt it would. Kaibigan, mahal ka ng Diyos at mabuti ang plano niya sa iyo. Matututo ka magpasalamat sa kahit anong sirkumstansya ng buhay kung magtitiwala ka sa Kanya. So paano mo maipapakita ang pagpapasalamat mo sa Diyos? Una, thank God openly. Huwag mo itago ang pagpapasalamat, kundi gawin mo itong lifestyle. Sabihin mo ito sa Diyos at ipahayag mo sa ibang tao ang ginagawa ng Diyos sa iyong buhay. Bago ka pa humiling ng kahit ano, magpasalamat ka na muna sa Kanya. Pangalawa, open your heart to know God. Kilalanin mo siya na mas malalim. Hindi ka makakapagpasalamat sa Kanya kung hindi mo siya kilala ng lubusan. Ang pagkilala sa Kanya ay hindi lang sa ulo, kundi nararanasan mo siya sa buhay mo araw-araw. At pangatlo, present a right heart in worship. Sumamba ka ng hindi mabigat sa loob o parang obligasyon lang, kundi sumamba ka na may pagpupuri at pagpapasalamat dahil siya ay mabuting Diyos. At pag ginagawa mo ito, you will have strength in gratitude. God bless.